Maybe it's time na magkaroon ka ng bagong daddy.
Ayoko ng ibang daddy.
Gigil na gigil, ika'y nakakagigil, gigil. Di ko yata kayang mapigilan gumawa ng mapagsisisihan.
Ange?
Yes, Tito.
Ange, kanina pa ba niligo? Pasensya ka na, kakapaligo ko pa lang eh. Alam ba ni Debbie na darating ka?
Yes, Tito. Actually, pauwi na rin po siya. Dumaan lang daw po siya sa vet para bumili ng dog food.
Okay.
Pasensya na po ah. Kailangan ko lang po talagang huminga. Ayoko munang umuwi sa bahay. Sana okay lang po sa inyo na dito muna ako kahit weekend lang.
Oo naman, walang problema. Basta nakapagpaalam ka.
Wala naman pong pakialam sa akin si Mami. Kakasal na nga po siya next week.
Oo nga, nabanggit niya sa akin ni Debbie. Ange, so, kakasal na pala yung mami mo sa boyfriend niya. Alam mo, lagi ko sila nakikita pag nag-golf ako. Mukha naman siyang masaya, yung mami mo. Di totoong walang pakialam sa'yo yun. In love lang yan.
Yun na nga po eh. Ang tanda-tanda na. Lumalandi pa.
<laughs> Matanda. Alam mo, kabatch ko ang mami mo. Ako matanda ka.
Sorry, Tito. Hindi ka damay doon. Sila mama lang yun tsaka yung lalaki niya.
Oh.
Iba ka kaya doon? Fresh ka kaya? Mukhang di ka naman ano eh.
Hindi ako mukhang ano. Ikaw, alam mo, Ange, intindihin mo na lang ang mami mo. Kasi matagal na rin naman wala ang papa mo. Kailangan niya ng kasama sa buhay.
Eh, ba't ikaw, Tito? After yung maghiwalay ni Tita, di ka na nag-girlfriend. Samantalang si Mama.
Alam mo, Ange, yung sa akin iba yun? Ako, hiniwalayan ako. Yung sa mama mo, well, nung namatay yung papa mo, naging malungkot siya, lonely. Eh, ilang taon na rin yun. Alam mo, bata ka pa nung namatay ang papa mo. Kaya, siguro, bigyan mo muna ng chance yung mami mo. Si Debbie, lagi akong binibiro na, "Dad, siguro gusto mo naman ng ano, bago mami. So, maybe it's time na magkaroon ka ng bagong daddy."
Ayoko ng ibang daddy. Daddy?
Gigil na gigil, ika'y nakakagigil, gigil. Di ko yata kayang mapigilan gumawa ng mapagsisisihan.